May mga pagkakataon sa ating buhay na kapag tayo'y nagmamahal, dumaranas tayo ng kabiguan, sakit at kalungkutan. Kadalasan, ang nagiging normal na reaksyon ng isang tao ay umiyak o maghanap ng taong mapagsasabihan ng ating nararamdaman. Minsan pa ay naiisip ng iba ang gumanti o di kaya'y tapusin na lang ang kanyang buhay. Nakalulungkot isipin na ganito ang mga bagay na isusukli ng taong pinaglaanan natin ng oras at pag-ibig. Tayo'y binigyan ng kalayaan ng Panginoon na mamili o magdesisyon kung anuman ang nais nating mangyari sa ating buhay. Malaya tayo kung sino man ang nais nating mahalin. Ito ay isang regalo ng Panginoon sa atin. Bagamat alam ng Diyos na hindi lahat sa atin ay pipiliing mahalin siya, pinili pa rin ng Diyos na mahalin tayo. Ang sabi sa John 15:16, "Hindi kayo ang pumili sa akin, ako ang pumili sa inyo. Hinirang ko kayo upang kayo'y humayo at magbunga at manatili ang inyong bunga sa gayon, ang anumang hingin ninyo sa Ama sa aking pangalan ay ibibigay sa inyo." Kung gayon, gaano kamahal ng Diyos ang mga tao na kanyang nilikha? Ito ay higit pa sa nalalaman natin. Mauunawaan natin ng lubos ang lalim ng pagmamahal ng Diyos sa iyo at sa akin sa pamamagitan ng pag-aaral ng mga banal na kasulatan. Nais kong ibahagi sa inyo ang 5 paraan ng Diyos ng pagpapakita niya ng pag-ibig sa atin. Una, God shows His love generously. Maaari mo bang isipin ang pinakamagandang regalong natanggap mo para sa iyong kaarawan o sa araw ng Pasko? Maaaring ang ating mga mahal sa buhay ay sinorpresa tayo o binigyan ng mamahaling regalo. But the greatest gift is the gift of salvation through the saving blood of Jesus Christ. God gave up His Son Jesus in exchange for all people to have chance at new life. And Jesus Himself willingly bore the pain and suffering of the cross out of love for us. God demonstrates His own love for us in this: while we were still sinners, Christ died for us. Romans 5:8. Sinabi din sa Romans 5:5, at hindi tayo binibigo ng pag-asang ito sapagkat ang pag-ibig ng Diyos ay ibinuhos na sa ating mga puso sa pamamagitan ng Espiritu Santo na ipinagkaloob sa atin. Ikalawa, God loves us faithfully. Maaaring may isang tao na ang sumira o hindi tumupad ng kanyang pangako sa iyo. Ang Diyos ay maraming pangako o tipan sa mga tao ng Israel. Subalit ang mga Israelita ay paulit-ulit sa hindi pagtupad sa mga tipanan nila sa Diyos. Bumaling sila sa masamang gawain na hindi kalugod-lugod sa Diyos. Gayunpaman, palaging tinutupad ng Diyos ang kanyang pangako na mamahalin ang kanyang mga tao ng walang pasubali. Ang sabi ng Deuteronomy 7:9, "Know therefore that the Lord your God is God. He is the faithful God, keeping His covenant of love to 1,000 generations of those who love Him and keep His commandments."
Bilang mga Kristiyano, dapat nating sikaping mahalin ang Diyos ng buong puso. Sa pagkakataon na nakakaranas tayo ng mga sandali ng pagtalikod o pagdududa sa Diyos, tandaan mo na makakaasa ka na ang Diyos ay hindi titigil sa pagmamahal sa iyo kahit na taliwas sa kanyang pangako ang iyong nararamdaman. Mananatiling tapat ang Diyos sa atin, hindi dahil sa ating nararamdaman, kung hindi dahil siya ay isang Diyos ng katapatan. Psalm 36:7 says, "How priceless is your unfailing love, O God! People take refuge in the shadow of your wings. Do not hesitate. Always trust God's unfailing love." Ikatlo, God loves us eternally. Ang pag-ibig ng Diyos sa atin ay hindi masukat at hindi natatapos, anuman ang mangyari. Mula sa simula ng mundo hanggang sa katapusan ng panahon, ang pag-ibig ng Diyos ay nananatili sa hirap at ginhawa. Ang kawalang hanggan ng pag-ibig ng Panginoon ay isang magandang dahilan upang magalak at purihin siya. Psalm 136:1. Give thanks to the Lord, for He is good. His love endures forever. Kamangha-mangha na kilala at mahal tayo ng Diyos, hindi lamang sa kabuuan kundi sa bawat isa sa pangalan. Mula sa paglilihi ng ating ina sa sinapupunan hanggang sa ating huling hininga. Walang puwersa ang pwedeng makapagbago sa pag-ibig ng Diyos. Romans 8:38-39, For I am convinced that neither death nor life, neither angels nor demons, neither the present nor the future, nor any powers, neither height nor depth, nor anything else in all creation, nor anything else in all creation will be able to separate us from the love of God that is in Christ Jesus our Lord. Ikaapat, God loves us vastly. Gaano tayo kamahal ng Diyos? Ang pagmamahal ng Panginoon sa atin ay hindi nasusukat at hindi nauunawaan. Kahit naganap nating maisama ang kalidad ng pag-ibig ng Diyos, hindi natin kailanman matutumbasan ang lawak at lalim ng pag-ibig niya sa atin. Psalm 36:5, Your love, Lord, reaches to the heavens, your faithfulness to the skies. Isipin ang kalawakan ng karagatan o ang lawak ng kalawakan. Pinuno ng pag-ibig ng Diyos ang kataasan at kalaliman ng lahat ng kanyang nilikha. Ephesians 3:17-19. And I pray that you, being rooted and established in love, may have power together with all the Lord's holy people to grasp how wide and long and high and deep is the love of Christ, and to know this love that surpasses knowledge, that you may be filled to the measure of all the fullness of God. Ikalima, God loves us passionately. Ang pag-ibig ng Diyos na tinutukoy ng kanyang salita sa Biblia ay tinatawag na agape love.
Ang agape love ay pag-ibig na unconditional. It is not the love that says, "I love you because," but it refers to the love that says, "I love you in spite of." God's love fills us up like an all-consuming fire, that the more we experience Him and His love, the more we long for more of Him. We can only understand true love through Jesus, who is the author of love. Deuteronomy 4:23-24. Be careful not to forget the covenant of the Lord your God that He made with you. Do not make for yourselves an idol in the form of anything the Lord your God has forbidden. For the Lord your God is a consuming fire, a jealous God. God is merciful. God is gracious, and God is patient with us. But as we understand the depth of God's love through His Son Jesus, as we grow deeper in love and worship of our God, we will understand that God is a jealous God. Sa panahon na may mauna o mas maging mahalaga sa puso at buhay natin maliban sa Diyos, ito ay maituturing na idol sa ating buhay. Ating bantayan ang ating puso na huwag itong manakaw kahit anong bagay, tao o pangarap na maaaring pumalit sa lugar at pag-ibig natin sa Diyos. Dinggin ang pagsamo ng ating Panginoon. Ang sabi sa Revelation 3:20, "Narito ako, ako'y nakatayo sa may pintuan at kumakatok. Sino mang makinig sa aking tinig at magbukas ng pintuan, papasok ako sa kanya. Kakain kasalo niya at siya'y kasalo ko." Maraming beses na tayong nabigo sa ating sariling desisyon, sa mga bagay na mas pinili o inuna natin kaysa sa Diyos. Siya'y naghihintay sa iyong pagtugon sa kanyang pag-ibig. Magbalik tayo sa tunay nag-aalay ng totoong pag-ibig na hindi magbabago. Tumutupad at tapat, hindi masukat at napakalawak. Kilalanin ang puso ng Diyos at hayaan ang kanyang pag-ibig ang magbago sa iyong puso. To God be the glory.
Maraming salamat po sa pagsubaybay sa Gabay ng Buhay. I-like niyo po ang aming page at abangan ang bago